Message ko sa Pilipino, kabalo man gud ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before mulanding ang bagyo, naa na siya didto, mag-una na siya didto. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot jud siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gyud niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di naman gani gusto na siya mo trabaho. Di na gusto mo dagan og pagpolitika. Ang tao lang si umugos niya. Kinakatilaw mo sa kind of leadership na iyang gihatag. You may find his mouth very foul. Musulti siya og kuan. Igo naman siya mangisog. I remember that time na giingnan nako ayuhan ng Pasig River. Giingnan nako na siya. Dali ra man na. Pag-isog-isog lang man ka. Mao ra man na iyaha. Ang isog-isog niya na iresulta. Maayo tag nag-inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Wala ngawat. Nagpakumbaba siya, miski presidente na siya. Makita niyo siya matrato ang tao. Naluoy ko kay pagkaon na lang ang tani ang gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care kung naa siya'y kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kabalo sa akong pagtabang. Miski kaluoy na lang unta. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Simple lang ay ang gusto. Deprive pa gyud ninyo. Simple lang kaayo ang gusto na. Deprive lagi, miski gipatay na unta nimo siya didto. Kidnap ninyo. Mag 80 years old na na siya. Kabalo mo ko sa iyang health. Wala tanan. Wala gani medisina. Kay gikan mi sa Hong Kong. Good for 3 days lang iyang dala. Pati sanina. Grabe, abuso.
Grabe. Wala man na siya ni trigger og pusil, miski isa. Wala man na siya gipusil. Wala man na siya gidunggab. Ilang accusations, nine ka buo. Asa man ang nine? Wala man gani niya magkit siguro ng nine na gina-accuse siya. Mao gani, grabe gani, kulong na nila, gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawhan. Yung anak pang ginabuhat diri sa mua. Di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Kabalo ka ba? First night na ako gikan sa katong pag-abot namo og kuan. Wala na ko nakauli sa among balay. Magplano-plano na lang ko asa ko matulog. Nanghiyo lang ko. Wala ko kabalo unsaon. Wala ko kabalo unsaon. Maluoy lang ko kay ultimo pagkaon ana ba. Binisaya lang ang gusto ana. Kung ang uban naghandom og mansyon kana siya dili. God. Ano lang. Maghangyo ko sa inyo. Di ta moundang hantod di siya mobalik. Ayaw gyud mo undang, di ta mo undang. Please continue to pray for him. And for us nga maunsa namo ni. Tabang, Pilipino, tabang.